Hi guys, ito po ang Mister Gummy Republic Channel na bibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, daily, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at mga nanonood sa mga video ni Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys!
You can do it!
Kung magustuhan niyo itong ating mga video, uh, please subscribe at gawin niyo rin para lahat ay kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Ang re-repakin natin, Cornick. Ang kilo ng Cornick ngayong May twenty twenty-four, one hundred fifty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven para sa twenty pesos. Kailangan guys dito sa Cornick, re-repakin natin to kagad ng mabilisan kasi uh, kukunat to pagka matagal na itong nakasingaw. Kailangan mabilisan lang ating pagre-repack nito. At bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at kung magkano ang ating gustong tubo. Ah, pwede niyong gayahin guys itong kagaya ng ating pagre-repack. At kailangan, uh, tatansyahin lang natin ang isang kilo. Kailangan makagawa tayo ng uh, thirteen na balot or twelve na balot guys ang isang kilo nitong Cornick. Ayun lang guys, at saka pagkatapos natin to i-seal guys, kailangan uh, pwede natin to ilagay lang sa mga alambre na pagsasabitan o di kaya sa mga basket na ating pagdi-displayhan. At uh, kung gusto natin guys kumita or naghahanap tayo ng pagkakakitaan, pwede itong mga kutkutin na mga uh, tulad nitong mga Cornick at saka mga gummy candy. Uh, marami tayong pagkakakitaan guys na nasa mga uh, palengke lang na malalapit sa ating mga lugar. O kahit nagtatrabaho tayo, pwede natin itong uh, extra income itong mga pagtitinda ng mga kutkutin. Ialok lang natin sa ating mga kaibigan or ating mga katrabaho. Kung nasa mga bahay man tayo, kung meron tayong mga bintana na pwedeng pag-displayhan, mas maganda. Uh, wag lang natin lalagyan ng mga ng screen para mas maganda yung kitang-kita sa labas tulad ng ganito. Yan o, oh, kitang-kita sa labas. O, kung saan man tayong mga lugar guys, punta lang tayo sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. O kung nandito man tayo sa Metro Manila, uh, pwede sa Divisoria Manila guys, Santo Cristo Street. O di kaya sa mga malalapit na mga palengke sa ating mga lugar.
Ito guys, kasi mabili itong mga ganitong mga kutkutin. At saka gustong gusto ito ng ating mga kababayan. At saka pwede panoorin nyo guys dito sa ating mga video dito sa Mister Gummy Republic Channel na mga video. Ayan, pwede nyo panoorin yung mga kutkutin dyan na aking mga nire-repack. At saka itong mga mabili ngayon sa ating mga kababayan. Tulad nitong mga kutkutin ng mga mani, itong cornick, mga gummy candy, mga crackers guys. Kung pupunta tayo sa mga pamilyan guys, hanapin natin mga pwesto na mga nag-wholesale nitong mga kutkutin kasi mas mura ang ating mabibili ng mga paninda. At saka mas maganda tayo mismo ang uh, pupunta at saka pipili ng ating mga gustong bilhin para siguradong maganda ang ating mapipili na mga uh, kutkutin. Uh, yun na guys, so, bago natin i-sell, uh, bibilangin muna natin bago kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Yun, oh. Pagkatapos, oh, sell na agad. Ayan, pwede naman natin bawasan yan or dagdagan yung bago natin i-sell. Saka ang paglalagyan natin guys, ayan, alam mo lang. Ang ginagawa ko, merong akong ginagawang limang piso. At saka itong nire-repack ko dito sa ating video ay pang twenty pesos to. Yan ah. Ang ginagawa ko, dalawang klase lang, ang twenty at saka lima para hindi malilito ang ating mga customer o ang ating mga kababayan na bibili. Kung gusto nilang mara-, marami-rami, itong twenty pesos. Kung kasya lang ang budget, mga limang piso, o yun, meron tayong pang limang piso. Ah, ganun lang. O, di ba, napakasimple lang. At saka itong mga kutkutin, gustong gusto ito ng ating mga kababayan. Kasi napakamura lang at saka kayang-kaya ang mga presyo nito. Ito masarap guys kasi ano ito. Ah, cornick, kung tawagin natin ay ang binusa. Yan. Ito magandang timpla nito guys. Itong ganitong mga itong nire-repack ko. Yan o, pwede panoorin mo ang, yung aking video para meron tayong makuhang mga idea. O, ganun lang kasimple guys ang mga uh, kutkutin. Kailangan na ano, sipag lang din sa mga pagre-repack. O, ganun lang. Ito, sinasansa ko na lang to guys. Basta't may magawa tayo ng isang kilo, magagawa tayo ng Uh, dose kabalot or thirteen kabalot. At saka depende na sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong presyo. Uh, depende sa inyong mga puhunan. Ito sa akin pang twenty pesos lang ito. Ayun lang ang pagsasabitan natin guys. Yan, alamre. Depende na sa kung gaano kahaba ang ating pagsasabitan. O, yan lang. Pagkatapos isel, yun. Itutusok lang natin sa pagsasabitan nating alamre. O, yun na. Di ba? Napakasimple lang. At saka pwede na natin yan pagkakitaan. Ito, twenty pesos lang yan guys. Ah, depende na sa inyo kung magkano ang inyong gustong ah, presyuhan sa inyong mga lugar. At saka magkakaiba naman kasi ang mga puhunan natin guys sa presyo na sa kanya-kanyang mga lugar. Ito sa akin, binili ko to sa Divisoria, Manila. Ayan ah. Diba? Napakagandang tingnan na yun ah. Kung, kung makagawa ka ng ganito, may mga gamit hindi. Yan oh, diba? Napakaganda tingnan. Oh, yun eh, ganun lang. Napakasimple lang gawin yan oh. Mag-umpisa tayo eh. Hindi makalaki ng mga puhunan guys. Kuha muna tayo pang isa isang kilo. Ah, guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ni Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys!
You can do it!
Kung magustuhan niyo itong ating mga video, uh, gawin niyo rin para lahat ay kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Uh, please, uh, kung magustuhan niyo guys, uh, subscribe dito sa ating channel para lumago at marami pa tayong magawang mga video patungkol dito sa mga pagre-repack ng mga kotkotin. Thank you guys! Bye! Diba?
You can do it!